Ang aswang among ginalagas. Taas na yan. Doon kami sa likod. Pag-ikot namin sa likod na, biglang nawala.
Pero ba't nasabi niyong aswang talaga?
Kasi biglang nawala eh.
Una ko mo sumumuhan, tangis din nang ikaw.
Ay, sundo, tawo na to nga.
Una, nagas ang talibong ang ilong kita, talibong. Mga bagay, mga tayo,
Gatay. Gatay mo, gatay. Pasigo kita. Ano, mga baril, katugo nga, kalikon. Mao nga, ho? May gambaring. Higo kamo, higo. Higo kamo, higo. Higo kamo, higo. Biro, may kuwan ka na eh. Big siya, big siya, big siya.
Patya na, patya na, pati mo iwag.
Mga mahayag masyado, patya lang anay. Hindi pa doon maangan-angan pa doon mga
Sino ko naman dampi kay na? Daw yang ko na, wa pa. Ha? Ang bago mo nga, wa pa.
Wa pa man.
Ni una ko na, wa pa. Basi
una iya man balay ito, mulag mo lang kay na, tao gani ko, basi ko nahulog ng hollow blocks ito na maisot sa balay tapos.
Sus.
Pero hindi natin masabi kung ano. Maangan-angan pa doon, mga 10 to 11. Ay, nang una-una, be, ano gid? Umpisa gid maaga pa ta, alas 7 ga.
Nag-start sa?
Oo, nung bari na sanda. Ay, makara medyo, ano, gab-i na, wala pa.
Ano mga grupo nyo? Wala lang.
Gabantay sanda.
Bantay.
Aga pa, nagdapog kanina.
Dito tayo ngayon sa isang barangay, mga kapob. Sinasabi nila na almost 1 week na ito na binubulabog sila dito ng hindi makilalang mga suspect na puro nakaitim daw. So, sir, pang-ilang ano na ho nito? Pang-ilang araw na ninyo ganito, nakakaranas kayo ng ganito dito?
Mga tatlong, kuwan, sir, tatlong Domingo na.
Tatlong linggo na.
Oo.
O, ano po ang partikular na nangyayari dito?
Ano, sa kuwan lang, sa among ginalagas ang Ang kuwan, atong aswang de.
Sir, ma-report, Sir Ernie.
Ang aswang among ginalagas.
May aswang?
Oo, atong nakapursa na itom tanan. Pag di makikita, abi. Ay, nakawas na sombrero. Na itom tanan.
Nakaitim lahat?
Oo.
Oo.
May inakyat na ba dito sa lugar ninyo?
Oo, ano, akon pinsan, akon pamangkin.
Pinsan mo? Oh.
Na ginsaka sila hay sige da hay amon da ginsaka hay dasig lumampat.
Mm. Oo. Opo. Mga anong oras ang pag-atake dito?
Mga alas 9.
Alas 9. So ngayon dito sa palibot, nakabantay kayo?
Oo, pare nakabantay man tanan de. Tanan mga lalaki.
Oo, oo, oo.
Tuwing gabi gid kami nagabantay ah.
Mhm, mhm, mhm. Oho. Ah, pinapapatay yung mga ilaw ninyo ngayon?
Oo.
Mm.
Pati mga ilaw sa sulod ng bahay napapatay namon. Kung oras nga may kuwas na dire sud sila, among mga iwag among ginapatay mga suga.
Oo, dahil? Mhm, mhm, mhm.
Para makakuan sila, magkadto sila ya.
Mhm, mhm, mhm. First time 'to mangyari sa inyong barangay?
Oo, first time naman na kuan ya.
Mhm, mhm.
Nagsulod kami.
Oo, so sa ngayong mga tiyempo na ito, 2024, may aswang pa pala?
Aswang.
Ah, so duda talaga kayo, aswang talaga?
Oo, aswang.
Ah.
Ay grabe, pag umakyat dyan sa ano, sa taas, oh, hinabol namin, mabilis kumuan, tumalon.
Mhm. Hmm.
Ay, oo.
Kaya duda talaga kayo, hindi normal na tao.
Hindi talaga.
Oh.
Kaya doon sa taas na yan, doon kami sa likod.
Mm. Mhm, mhm.
Pag ikot namin sa likod na, biglang nawala.
Ah, hinabol niyo talaga?
Oo, hinabol namin.
Oo, oo. Tapos may dalawang babae kaninang umaga kami na interview dito. Ano yun? Yun yung unang inakyat dito?
Oo, yun ang unang inakyat. Sa kwarto kasi yung pamangkin ko eh, sa kwarto sila.
Kaano-ano mo yun?
Bali, pamangkin ng, ano, ng asawa ko.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Kaya sa kwarto sila, biglang sumigaw.
Mhm, mhm.
Pagsigaw yun, bilis namin umakyat sa taas.
Mga anong oras po?
Mga alas, mga ano, mga 9 nga.
Mga anong oras? Ng gabi?
Oo, 9 ng gabi.
Oho. So anong ginawa ninyo nung sumigaw po?
Yung pagsigaw ay sabay na namin inakyat sa taas. Kasi nandun kami sa likod ng bintana.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Ay paglagas namin, doon sa taas, biglang nawala.
Oho.
Doon sa likod.
Hmm. Pero nakita talaga ninyo?
Kita namin.
Oo.
Tatlo sila.
Ano ang description? Ano ma-describe ninyo?
Nakaitim sila, itim lahat. Tapos yung mukha, itim yung mukha.
Lahat. Oho, oho.
Tapos sombrero, itim, yung sombrero, ito kulay itim din.
Hindi kaya mga magnanakaw yan?
Yun na nga, magnanakaw nga.
Oo.
Bilang kung hindi ka takawan, ikuan ka, ripon pag babae ka.
Oho, oo.
Yung mga gamit nyo, pangalisan nila.
Mhm, mhm, mhm.
Yun nga eh. Kaya Yung na kuwan namin, yung aming binabantayan.
Oho. Oo, oo, oo. Pero ba't nasabi niyong aswang talaga?
Kasi biglang nawala eh.
Ah, so double purpose ang ano nila?
Oo, double purpose. Oo.
Magnanakaw at saka
Yung nanggahasa ng mga babae.
Ah, yun.
Kaya yun namin binabantayan dito.
Oo, puro mga babae ang pinupuntahan nila?
Oo, kung sa loob ng bahay.
I see.
Kaya yung mga ilaw, amin pinapatay mga ilaw dito para makita namin sila.
Oo.
Kasi pag kung liwanag yung may ilaw, hindi mo sila makikita.
Ganun pala.
Kaya nagro-roving kami dito para wala kaming nagpapasiga ng ilaw. Kaya amin, tsaka binabantayan namin.
Oo, oo. Sige po, kuya, ha?
Oo.
Mag-observe lang po kami.
Oo, sige, sir.
Oh, yeah. Sige. Ayan, mga kasama natin sa broadcast, sila Sir Ernie Sambuang ng RMN kasama natin. So, lapit muna tayo.
Mga pilang ka tawo do? Ito man nga klase mga tawo?
Nung una, hindi namin nakita kung ilan gid sila, pero mga pang-ilang gab-i na, tatlo kita.
Tatlo na.
O, hiwalay-hiwalay sanda.
Wa gapinsan do tatlo?
Wa, hiwalay-hiwalay sanda. May ginalagas igto. May iya gali Bilin.
Madalagan.
May iya gali bilin sa sulod niya. Panago lang.
Okay. Sagot din ang
Iya siguro, iya man sa sulod, sir.
Ha?
Iya sa sulod na, sa kadalagan sila.
Okay. Dali gid ah. Kay mga pamatan-on. Ato grupo niyo to?
Oo.
Grupo to?
Oo, oo,
Nagdinalagan sanda? Ano to?
Ay, sus. Okay, okay. So, nagdalagan sanda. Dali lang gid ah.
May ka-chat daw sila doon sa kabila.
May?
Ano, ano, ano? Dito, sir. Dito.
May ka-chat, May ka-text sabi sa.
May ito.
May naka-chat, may
May ito?
O, may chat na kung halimbawa may mga tao sila makita, ginatimbre agad niya.
Ah, may tawo nga gapalibot ito. Through cellphone man.
O, through cellphone.
Kung may una?
Pa-message lang iya na may Mga kaibahan naman to.
So, ano tong nagdalagan? Grupo to niyo?
Oo, grupo naman.
So, libuton sa pihak?
Tao lang kung libutan na, pero may nag-chat siguro.
Mahulat lang ta anay di?
Mahulat lang, standby lang muna kita ya.
Diri lang anay kita?
Standby lang anay, ma'am.
Okay ka lang? Way ka nahadlok eh?
Daw ginakulbaan ako, ah.
<laughs>
Nagapalanindog, madam, ang akon nga, ano?
Ha?
Kabatyag ako.
Oo, siya ni, siya ni, siya ni. Oh.
May bato be, may bato be, sir.
May kukuan, ah.
Medyo kabahol ta nga, ano to?
May nabatyagan. Nga daw gapabatyag baga. Oo, kapobreng Arnel, no? May kuan nagapabatyag ta.
Ayaw kamot guwa, ayaw.
Hipos lang sa imong nabatyagan kay kagabi. Damdaman.
Ayaw kamot guwa. Sa, delikado.
Ano to man?
Ano to? Sininggit sa unahan.
Ano to? Ito to, nagadinalagan do mga. Nagadinalagan do mga kuan. Ano man, Eugene? Siin kaw? Ito man, Eugene? Siin kaw? Parang nagay ba?
Ayaw it ano sa liwan ay basi maigo kita. Ha? Ano, no? Ito, ito, ito. Nagadinalagan mga tawo.
Password?
14, 1968. Daga dinaeagan, indi kami kahaboy live anay sa even si Kapobreng Archie, kay gusto namon siguruhon baea karon kon ano to? Dato ron, dato ron? Ha?
Oo, haboy. Amo na to.
Ha?
Amo na to. Amo na ga. Duwa na ka beses.
Daywan mo nakapabatyag, no?
Oo. Duwa na ka beses to, lagpok ang bato, dako.
Ngayon ko lang limog. Sus.
Ha?
Ano, limog anay? Radyo Mandete.
Siya ginakulbaan si.
Hinayon ko lang anay kuno kung limog. Basi gulpi lang kami bala nga.
Basi kita higang baring.
Kita na masunod eh. Ara na, ara na, kita mo mga tawo. Mga armado sang talibong.
May matya eskopeta pa ni
ba? May airgun, airgun.
Airgun na yan.
Oo, may airgun.
Ano, may unga pa ho.
Ay, ha?
May unga.
Siin ka mat may unga, una sa guwa?
Sulod, sulod, sulod kamo iya.
Ha? Siin ka pag-uli? Siin ka pag-uli? Pila unga imo bitbit ron, edad?
4 years old.
4 years old. 4 years old? Ay, nanay, ina, sugod, anay. Siin mo ibatyag na to mag-ungang?
Ikato sa among dingding.
Sa inyong dingding, nagkugas?
Oo.
Munang dumaeagan ka?
Kibot.
Ag dumaeagan ka rin ngara, bitbit mo unga?
Nay, dawa kamo haigo?
Wa man.
Kabahol tang bato yung giato to.
Oo.
Baskog ta.
Sus ah. Ang pangurog ka pating. Unga nimo ra to?
Opo.
Imong baeay mismo sa kilid kumagas ag gumagapok to?
Oo.
Kung dumaeagan ka rin niya?
Pilang beses to? Pilang beses?
Isang beses na. Pero kaina hay, iya dikara sa pihak.
Pangaywaw kaw. Sus, maluoy ka, alas 8, pasado alas 8 ay.
Oo. Mawra ta kada gabii kara riya?
Oo, permi ta gabi-gabii eh. Gapa 2 weeks eon.
May gahambae abi nga may tatlong Domingo, may 2 weeks eon, pero may isang Domingo, pero sa una ta abi nga to una, di baga? First time sa inyong baeay kilid nga may eumagapok.
Ay, pila ka permi mat na, permi mat
kada gabii, pangpilang gabii man kanyo ta? Sus, maluoy ka.
Dumalagan mga tao.
Ha?
Ay, nagdalagan. Nagtabok man kuno.
Tumabok sa kalsada?
Oo.
Mga kapobre, gabi-gabi raw ay ganito ang sitwasyon. Halos magtatatlong linggo na nga raw binubulabog sila, may mga nambabato at mayroon daw mga tao na pumupunta mismo, umaaligid, pero hindi nga raw nila mahuli-huli. So ngayong gabi na ito ay bumalik mismo kami dito para masaksihan kung ano ang sitwasyon dito sa kanilang lugar, mga kapobs.
Baka o karabaw. According kay kuan, may ngalan ko di. According kay kanam, pag ang lagas nanda, nag-araw, nagkuan ang baka, nag-awhag, ano na, daw nag-alagwa baga.
Pag-agi, datong tawo ginalagas sanda. Pero kami mana pag-agi namon, tawhay man ang baka. Daw wa lang. So, buot silingon may kinaiba gid, ah. May kinaiba gid ra yang tinuga. Wa ta man ginapilita ra aton mga tagpalamati kon ano ra. Pero actually, tanan makaron nga iya sa
Iba-iba ang mga paniniwala ng mga tao sa lugar na ito. Kanina nga, yung unang nakapanayam natin, sinabi niya na naniniwala siya na aswang raw ang pumupunta sa kanilang lugar tuwing gabi. At ang iba naman ay naniniwala na pagnanakaw or pangtitrip. Pero mas marami sa kanila ang naniniwala na kakaibang elemento raw ang pupunta dito sa kanila tuwing gabi.
Sanda ta ginayahay ayam do mga tawo. Kita mo, sanda ta ginayahay do mga tawo. Pero hinduna ra, masayran gid naton kon ano kamatuod ang nag-istorya katon nga kon do anda pa ginaeagas, wa ta ginagaya. Paagto pa eang kita, may naghapon nga sa prente gid.
Ha? Ano to?
Bato?
Ha?
Kalapit. Ay, iya ta sa malapit.
Ano na ina?
Sa iya ta katon banda kon?
Sa iya ta paagto katon.
Do iya nagapalapit, nagapalapit katon?
Wa kita helmet.
Gagubo, gagubo man do may.
Wa kita kara't helmet
man. Yun nga, habang nag-o-observe kami ay mayroon na namang bato.
Ano na?
Bato kuno, bato.
Basi kon mga, ha?
Ito?
Ano na?
Ito
siguro halin, no? Anong klaseng bato?
Anong klaseng bato, Chef?
bilog pa or
Be, be, tan-aw, be.
Ito stockpile nila daw.
Ay, kabahoe-bahoe ang bato ron.
Sa stockpile, no? Stockpile.
Ay, bilog ta nga, buhi ang tag medyong bilog ta nga ron nga pino nga bato, no?
Ay, basi may pangmalit ta ron iya.
Pangmalit na.
Or ano?
Kaya sabi ko sa kanila, eh, kung nambabato,
ikuan mo lang da,
paano natin nasabing aswang?
Pwede naton ikuan sa pulis na. Okay lang.
Okay lang, sir.
Wa na kay una na mato sa alima mo. Dapat na kuan ina, iban nga may plastic o may
Baskog ta to kon? Siin to kabi?
Ha? Dali lang, dali lang gid.
Kabaskog ta to?
Matter of pila lang ka second, madam, ha? Dali lang gid. Ano oras na?
9, ano na? 9:20.
So, pwede namon maka-record lang kami for the meantime. Pero daw nakakikibot ba kita kon amat ang mga development rugya man sa Antique nga daw gulpi lang nga nagagubo. Ag may mga daw mga tag-iya, sanda na ka.
Dali. Ha? Sila kamo? Bo? Oo, sige. Mabalik kami lang. Makuha lang kami kay board.
Ma-exit anay kami, sir. Sige.
So, yun nga, umuwi na kami mga bandang mag-aalas 11 ng gabi. Kasi nga, hindi naman kami makapanatili dito hanggang mag-umaga. So, antabayan na lang natin bukas kung ano pa ang magiging development nito. Sino kaya itong nangtitrip sa lugar nila?
Agi anay kami.
Ikaw, kaibigan, mga kapobs, ano ang sa tingin ninyo? Naniniwala ba kayo na aswang ito? Or baka pangtitrip lang ito ng mga tao?
Si magtalang kita. Agoy. Agi anay kami. Oo. Agoy.